Hello po, kumusta po muli sa inyong lahat, sa ating mga Kalingap viewers, Kalingap partners, isang mabiyaya, mapagpalang araw po. At ang lagi ko pong dalangin na nawa, ingatan kayo at ilayo sa anumang kapahamakan, sa anumang bansa kayo naroroon. Ito muli, si Ka Nholy Vlog at tayo po ay nagbabalik sa ating YouTube channel. At sa mga bago po rito na ngayon lang makakapanood nitong ating video, huwag niyo pong kalimutan na isubscribe Ka Nholy Vlog at pindutin na rin po ang notification bell. At ganoon na rin po, paki-like and share ang video natin ito, mga kalingap, sa ating mga manonood dyan. Tayo po ay magbibigay ng reaksyon dito sa kamakailan lang ay napanood nating live dito kay Kuya Val, na kung saan ay binabanggit niya roon yung dating beneficiary ng Kalingap na ano na ang kalagayan niya ngayon, kaawa-awa raw, ano, yung dating beneficiary na ito. At meron ding beneficiary na gustong wakwakin. Naku naman talaga itong mga magwawakwak. At ang gusto pang wakwakin na beneficiary ito ay isang K-Angel. Sino nga ba itong mga ito na ating pag-uusapan? At bago po natin puntahan yan, shoutout muna siyempre sa ating ama ng Kalingap at founder na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang. Ganon din ang kanyang may bahay na si Ate Edna Vlog. At ganon din sa kanilang anak na napakalaki ng puso sa pagtulong, ano po, na lahat ibibigay niya para makatulong sa kanyang beneficiaries. Walang iba kundi si Kalingap Rab. Shoutout sa kanya at sa kanyang may bahay na si Ate Jack. Ngayon, ito po at pag-usapan nga natin itong beneficiary dati ng Kalingap ni Kuya Val, ni Kalingap Rab na namula ng nawakwak. Ang katayuan niya ngayon ay ito, hirap na hirap na sa buhay. Ito pong beneficiary na ito, nung matagpuan ito ni Kalingap Rab, ay nakakaawa na rin talaga, no? Yung kanyang bahay ay nasa gilid lang ng karsada. Yung bunsong anak niya ay dumedede pa. Tapos ilan sila magkakapatid at wala na rin pong asawa itong beneficiary na ito. Marahil sa ilan dito na naririto makakapanood nito ay kilala na nila itong beneficiary na ito. Sa mga hindi pa po nakakilala rito, itong beneficiary na ito, yung bahay na tinitirhan ngayon ni Andy Kayakap, ano po, ito po dati ang may-ari, itong beneficiary na ito. Pero dahil iniwan po yung bahay na iyan tinitirhan ni Andy Kayakap, umalis sila sa lugar na iyan, sumama doon sa nagwakwak. Ano, may mga sponsors kasi na nagbibigay tulong sa kanila, ayon, napadala sa Udyok. Sa totoo lang po, mga kalingap, nung panahon na yon na nagpapagawa ang kalingap ng bahay, Yan po ang isa sa pinakamagandang bahay na napatayuan noon. At napakaraping sponsor po ang tumulong dito. Kung maalaala ko po, halos parang kada linggo, linggo-linggo, nagdadala roon si Kalingap Rab ng ano, kahon-kahon na papackage. Ano po, bigay ng mga sponsors. Talagang yung mula sa kalagayan nila noon na hirap na hirap at nung natulungan ni Kalingap Rab, gumanda ang buhay nila. Napakarami pong mga sponsors ang nagbibigay dyan. Pero ayun na nga, dahil may nagwakwak, may sinamahan, tulad nga sinasabi ni Kuya Val, dahil sa pera, nabulag sa salapi. Iniwan po ang Kalingap at sumama sa ibang vlogger at napaudyok at dahil may sponsors, ayun na ang nangyari. Kaya atin pong panoorin itong sinabi rito ni Kuya Val tungkol dito sa beneficiary dati ng Kalingap na nawakwak. Ito na.
Sigurado yan. Gugulo, tinan mo si, ano, no? Si Maylin, mga kalingap. Alam mo si Maylin po ngayon, kawawang kawawa po talaga. Nagre-rental po sa bahay po 500 pesos. Wala siya pambayad. Yung bahay po ay grabe. Paano pa ang bahay kubo? Wala. Sirang lumang-luma po. Yung mga bata niya kawawa. Sinayang niya yung ano eh, no? Nagpawakwak sila. Kaya ang payo ko po, advice ko sa mga Kalingap Angels, mag-ingat kayo. Huwag kayong magpawakwak.
Ayan, sa kwento dyan ni Kuya Val, ito nga beneficiary na ating pinag-uusapan na ito si Maylin, na ang kalagayan niya ngayon ay nako, napakahirap na raw po talaga. Nangungupahan sa isang bahay na mas mainam pa yung isang bahay kubo kaysa doon sa kanilang inuupahan ngayon na ang presyo ay 500 pesos. Ano? At kawawa na rin daw po yung kanilang mga anak. Samantalang ito dati ang buhay na nila noon, eh, maganda na, sagana na. At abot-abot na pera ang tinatanggap nila noon. Maganda na ang buhay pero ang ginawa, nilayasan, lumayas sa Kalingap. At ngayon, ang kalagayan niya ay hirap na hirap na sa buhay. Kaawa-awa, ano? Yung mga hindi nakakaalam dito sa dating beneficiary na ito ng Kalingap na si Maylin. Kung babalikan nyo po yung mga nakaraang video dyan ni Kalingap Rab, gumanda ang buhay pero ngayon daw kawa-awa na. Yan po ang nangyayari sa mga taong umaalis sa Kalingap. Tunay po yan. Ako po, matagal na ako sa Kalingap na nanonood. Ang nagiging dahilan nga, tulad sabi ni Kuya Val dyan, ang nagiging dahilan ng pag-alis ng mga yan ay pera dahil nasusulsulan. Pero dahil nga po may vlogger, sasama doon, nauudyukan.
Kaya ayun ang nangyayari. At hindi lang naman iyan ang ating nakikita sa Kalingap na umalis eh. O hindi lang iyan yung mga beneficiaries ng Kalingap na umalis na naudyukan ng ilang mga wakwak. Reactor dati ng Kalingap na nag-uudyok nga ngayon ay nagsasarili dahil gustong wakwakin, gustong sarilinin. Di po ba? Tulad ni Narena, yung dating K-Angels, ano po? Kilala niyo naman yan, yung mga K-Angels na yan, dalawang K-Angels dyan ang nawala. Pero ano po ang kalagayan nila ngayon? Bagay, yung iba eh medyo okay-okay, may napagawa ng bahay. Pero itong isang yung huling umalis, ano po, yung si Medit, ayun ako. Napakaraming issue ngayon. Ah, napakagulo. Parang napakagulo ng buhay niya ngayon, ano? Ang daming issue-issue. Kaya ano po ang nagiging kalagayan ngayon noong mga umaalis sa Kalingap? Kaya ito ang payo ni Kuya Bal sa mga K-Angels na huwag kayo magpapawakwak. Huwag niyong hayaan na kayo ay masilaw sa pera, sa salapi. Sapagkat ang pera nga ay ito ang ugat ng kasamaan. Tunay po, nagiging ugat ng kasamaan. Mas sinasamba mo na ang pera kaysa Diyos na pinagmumulaan ng lahat ng mga biyaya, mga pagpapala. Ano po? Kailangan natin ng pera, siyempre. Pero hindi tayo yung tayo ang dadalhin ng pera. Ang pera ang mag-uudyok sa atin na para tayo ay makagawa ng masama. Kailangan na marunong tayong tumanaw ng utang na loob. Ano po? Ganun yun. At kailangan yung mga beneficiaries dyan ng Kalingap, yung mga K-Angels, marunong tumanaw ng utang na loob dito sa Kalingap. Tulad po nitong isang K-Angels na gustong wakwakin. Hindi siya nagpawakwak. Gusto niyo pong malaman sa mga hindi nakakaalam kung sino to? Eto, panoorin po natin kay Kuya Bal.
Kaya ingat kayo, huwag kayo magpawakwak. Ah, si Carla, hindi yan. Si Carla, hindi magpapawakwak yan. May mga alok-alok nga sa kanya eh. Oh, nagsabi sa akin yung ina niya. May nag-alok daw po ng kalahating milyon. Umalis sa Kalingap. Oo, mayroon po. May nag-alok, sabi ng ina. Pinakita nga sa akin yung ano, yung kung sino yung nag-alok. Mayaman, siyempre mayaman. Na umalis na po sa Kalingap, sila nang bahala mag-supply ng mga pangailangan. Half million ang offer. Eh, sabi ni Carla, hindi ma. Hindi ako alis ma sa Kalingap. Kahit anong mangyari. Dito ako nakilala. Dito umangat ang buhay natin. Eh, walang dahilan para ako umalis sa Kalingap. Magaling, no? Sana ganun din. Alam niyo po kasi mga kaibigan, Minsan po yung mga kamag-anakan ang nagiging dahilan eh. Di ba? Mama, papa, kapatid, tiya. Oh.
Ayan, sino ang sinabi rito ni Kuya Val? Ano po, si Carla, no? Sinusuhulan yung kanyang nanay, napakalaki, ano? 500K pesos para iwanan ang Kalingap. Matindi talaga yan, mga nagwawakwak na yan. At kilala ni Kuya Val. Siyempre, sinabi noong nanay kay Kuya Val kung sino. Kilala ni Kuya Val. Kilala nyo rin po ba mga Kalingap kung sino yon? Pero dahil ang pamilya ni Carla, si Carla at yung kanyang mga magulang ay marunong tumanaw ng utang na loob sa Kalingap, hindi sila napasilaw sa pera, sa salapi, sa halagang 500K. Kung tutuusin, ano po, si Carla pwede nang, ano po, humiwalay kasi meron na siyang channel at may pera pang ibibigay na 500K. Pero hindi nagawa. May utang na loob. Kinikilala niya ang kung paano siya nagsimula, ano, kung paano siya nagkaroon dahil kay Kalingap Rab. At ang isa pang maganda pati dyan, yung sila ay magkakasama ng K-Angels na sila dyan, ano, ay hindi nagpapawakwak na mabubuti. Ano, tulad sila magkakaibigan, si Joy, si Nabianse, Rose Ann, at sino pa dyan mga K-Angels sa first batch, ano, hindi sila nagpapawakwak. Marunong silang tumanaw ng utang na loob kina Kalingap Rab, kina Kuya Val. Kaya yung mga second batch na K-Angels, ano, gayahin nyo po itong mga naandyang K-Angels na inyong mga ate-ate dyan. Huwag pasisilaw sa salapi. Huwag gayahin yung naunang dalawa, ano, nasilaw ng salapi dahil na rin doon sa kanilang nakapaligid sa kanila talaga, tulad ng nasabi ni Kuya Val, dahil sa magulang, yun din naman talaga eh. Yung isa dahil sa kapatid, ano po, sila ang nasisilaw ng salapi. Kaya yung beneficiary, eh, ayun, iniiwan yung Kalingap. Pero ano ang nagiging kalagayan? Ano? Kaya yung mga beneficiaries na naandyan sa Kalingap, mga K-Angels, eto, ulitin ko, na kung mapapanood nyo ito, ano po, lagi nyong titingnan kung saan kayo nagmula. Hindi kayo magiging ganyan kundi dahil sa Kalingap. Kung ano man, kung ano ang meron kayo ngayon, kung ano ang katatayuan nyo ngayon, ano po, dahil yan sa Kalingap. Huwag nyong iwawala yung utang ni na loob. Ano. Ginamit ng Diyos ang Kalingap para kayo maabot ng pagpapala. Kaya una, huwag niyong kalilimutan ang Diyos. Dahil sa Diyos kaya kayo naririyan. Binibigyan ng tulong ng Kalingap.
So yun po mga Kalingap viewers, sama-sama po tayo na suportahan ang lahat ng bumubuo sa Kalingap community sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, ni Ate Edna at ni Kalingap Rab. Siyempre, ang susunod sa yapak ni Kalingap Rab na si Kalingap Dan. Ayan, at bago po tayo magpaalam, shoutout po muna dito sa ating mga kasamahan sa DJ Kalingap UK. Siyempre, andyan si Sister Marie, Mama Helen Vlog, April Samalde, ano po, Gloria Johansson, Hermie Pagaduan, Liwliwa Gallego de la Cruz, Marical Cornel, ano po, kay Otyok, ano po, baligtad yung pangalan, ma'am. <laughs> Sorry, yung isang kasama ko, baligtad, ang hirap pagkasin. Ano po, Patricia Pagador, at ganoon din kay Ma'am Sabas, ano, Ted Cordero, Tatalin, shout out kay Odessa Pata de la Cruz, shout out Vilma Holmgard, shout out kay Yolanda Huang, shout out po sa ating mga kasamahan dyan. Siyempre, ganun din sa Danjoy Founders, ano po, kay Kuya Bobby TV 143, Danjoy Charms, Team A1, ano, sa lahat ng mga Danjonatics dyan, shout out sa inyong lahat. Paalam na po at God bless po sa lahat.